Installation ng C C T V uh, sa Guimba Public Market na malapit nang matapos. Sa wakas!
Mm.
Ayan.
Malapit na. Malapit na.
Idetalye mo yan, Arya Lea.
Ayan, magandang hapon sa ating mga tagapakinig dito sa Radyo Natin Guimba at sa lahat ng nakaabang sa ating Facebook live streaming ngayong araw. Malapit nang matapos ang pagkakabit ng mga C C T V sa Guimba Public Market. Ito ay matapos ang ilang buwang delay ng pag-aproba ng budget sa Sangguniang Bayan bandang Agosto twenty twenty-four nang ipasa ni Mayor Jesulito Galapon sa konseho ang supplemental budget para dito matapos mas dumami ang insidente ng nakawan sa pamilihan. Ang installation, uh, installation ng C C T V ay sinimulaan noong December twenty-three, twenty twenty-four at inaasang matatapos at magiging operational bago matapos ang Enero twenty twenty-five. Apat uh, na walong kamera ang lalamanin ng C C T V package na nagkakahalaga ng kabuuang seven, uh, seven hundred eighty-two thousand two hundred three. Uh, thirty-two dito sa dry market at fourteen sa wet market. Ayon kay Miss Maya Bala, uh, market supervisor ng pamilihan, tapos na ang pagkakabit ng mga kamera sa dry goods section. Hinihintay na lamang tapusin ang pagsasaayos ng mga kable para maging operational habang sinisimulan na ngayong linggo ang pagkakabit ng sa wet market.
Mhm.
Ang C C T V na matagal nang inaasam ay ikinatuwa ng mga market vendors at malaking tulong ito anila sa seguridad nila at ng mga mamimili. Matatandaan na pagpasok ng taong twenty twenty-five ay kabi-kabila pa rin ang nakawan sa mga pwesto sa palengke at aminado ang pamunuan ng pamilihan na hindi sumasapat ang rumorondang security sa araw at gabi upang masiguro ang seguridad sa loob ng palengke.
Mhm.
Marami sa mga nabibiktima ay nasasalisihan ng mga kawatan. Ayon sa mga tendera, mas mapapa, uh, latag sila ngayong mayroon ng nakakabit na C C T V at umaasang mababawasan na ang serye ng nakawan sa pamilihan at mahuhuli na ang mga kawatan. Arya Lea para sa BalitangLokal ng Radyo Natin Guimba one oh five point three F M, tuloy-tuloy sa pagbabalita at serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Ayan.
Okay, maraming salamat, Arya Lea.
Mm.
Sige, oo.
Magandang balita yan, ano? Ayan ay, ayan ay pinakahihintay na, na ni C C T V.
Ah, oo. Yung inaasam na C C T V kasi
Kaya lang ang tanong, wag naman sanang ano, no? Hindi pala tanong, wag naman sanang nakawin ng magnanakaw ang C C T V.
saan na ba yung ating...
Mataas ano, mataas ang pagkakalagay.
Oo. At ano naman ang gagawin nila?
Mm-hmm. O di syempre, nanakawin nila yon para hindi sila makita.
<laughs> Sabagay, oo. Para ibenta.
Oo.
Uh, baka sirain, ganon.
Mm-hmm.
O, ano na yan?
Sirain, nakawin, oo.
Actually, eh, dapat may nagbabantay doon sa doon sa
Mm-hmm. Hindi lang sasapat yun.
Monitor.
Huwag mag-rely sa C C T V lang ng kusa.
mismong hindi ah, dapat may nagbabantay doon sa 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 center, doon sa pinaka headquarters.
Mm-hmm. Sentro, oo.
Oo, sa command
Ang tawag mo doon?
Depend,
Sa command center.
center.
oo, oo.
Kasi doon pa lang, makikita na nila
Yes.
Makikita na agad na kinukuha yung, Mm.
pagka nawala yung Halimbawa, nawala yung video, namatay.
Si yes, oo.
O, ibig sabihin, something is wrong.
Wag silang tutulog-tulog. Oo.
Oo.
Mm-mm.
Dapat, oo, twenty-four seven talaga dapat may nagbabantay doon.
So, ibig sabihin twenty-four seven ang oo, ang may nagbabantay diyan, sistema din ano?
Kasi, ano nga, eh ano ang saysay ng C C T V <laughs> kung walang nagbabantay?
Kaya nga,
Oo.
Tama.
ire-review na lang 'yan ano?
Ay!
Oo, may speaker ba yung ano?
Ay! Ah, naka, nakaugnay kaya yun sa ano?
Ah.
Nakaugnay kaya yun dun sa C C T V? Oo.
Yung, ah, pa ano parang 'pag may nakita na gumagalaw dun sasabihan, ganun ba?
Kasi kung sa, sa budget ng C C T V, um, merong announcement.
Parang public system?
Oh.
Mm.
Oh, i-confirm natin yan kay Ma'am.
Mm. Natanong mo ba 'yan Miss Arya Lea, natanong mo ba kung may meron ng ano, meron ding, ah, public, ah, system para pagka may nakitang hindi ka ga hin oo, hindi ka ano yung tawag dun, kaduda-dudang kilos diyan ay agad makuha na yung atensyon.
Ayan, Arielea, natanong mo ba? Kausap ko kasi si Maya din eh. System. Parang yung sa mall. Ah, hindi ko alam. Hmm. Ay, ay, ano yung i-announce?
Ah, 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 tama.
Hindi naman yata dapat ganun. Kasi pag in-announce mo na, oy, merong, merong nang, nagnanakaw, in-announce mo, di tatakbo yun, hindi nila mahuhuli.
Oh, 'di maganda 'yon.
Oo,
Hindi na
Dapat
oo, dapat
ano, maganda nga 'yun
nakaradyo.
ano.
para nape-preempt yung pagnakaw.
Oo, hindi.
Sisitahin mo talaga 'yan, eh.
Sikreto lang yan. Kailangan may monitor.
Ah, ay,
Mm, sisitahin mo 'yun, eh. Halimbawa 'pag may pala palapit na dun, oh, ganyan.
oo, pero paano mo yun mahuhuli?
Oo, yun lang kung
Kung in-announce mo na, kung in-announce mo na may
Oo, oo, oo.
Mm.
magnanakaw, ay, nandun na yung intent niya eh, dapat yun mahuli.
Ah, hulihin na siya, oo.
Lalo na kung sila rin yung mga dating mga nagnanakaw dun sa palengke.
Mm. Puwede ring gano'n.
So, radio system siguro ma-, pwede. Or kung meron mang ganun na announcement system, yung parang sa mall, yung paging,
Oo, nakaradyo. Nakaradyo.
Mga paging, <laughs> paging mga ma oo, yun nga.
paging system. Oo. Pagka, siguro pagka merong,
Saka dapat ay kasi merong gano'n naman na halimbawa policy dapat wala ng sa ganitong oras wala na dapat nakapaikot-ikot dun sa ano, sa lugar.
mm-mm. Oo.
Ayan, pagka 'yon, parang ano 'yan, sasa sasabihan nila ngayon o wala na o dapat tao, oo.
Kabitan nila ng parang, oo. Ayun, yun ang pwedeng i-announce nila. O, yung mga umiinom, yung umiinom dyan na nakikita natin sa Section H, pwesto number fifty.
Mm. Mm. Oo.
Mga <laughs> ayun, no, di, yun pwedeng i-announce.
Oo. Mm.
Pero kung meron ng kawatan na nakikita sila, para mahuli nila sa akto, kailangan hindi nila i-announce yun.
Ep hmm. Pagplanuhan kung paano ano, kung paano nila mahuhuli.
Oo. Kasi, unang-una, um, dapat, kapag may, in, yung, kasi meron ng ano eh, meron, andun na yung magnanakaw na siya eh. So, ibig sabihin, meron talaga siyang intention na nakawan yung pwesto.
Mm. Na pag oo, pagplanuhan
Oo. At, uh,
Pero kasamang Army at uh, kasamang Grace, nakausap kasi natin si Hepe Kalawad kahapon dahil napanood niya yung uh, tumatakbong kawatan dahil nga doon sa balita natin.
yun.
mm,
Sabi niya, simula daw kahapon, araw at gabi, magpaparonda daw siya dyan sa palengke,
Mhm.
mm,
dry goods and wet section,
Mhm.
mm,
dahil meron naman na daw C C T V, magpaparonda pa din daw siya
Mhm,
mm.
para may backup.
mm.
Kung sakali na may makita sa C C T V, na sila.
Mm, yun ang maganda ano, mm.
Ngayon, o di very good naman pala kasi uh, Lieutenant Colonel uh, Calawad Junior Oo, yung ating
Mm.
Yes, yes.
hepe. Ah, mainam talaga na merong police presence
Opo.
Mm.
kasi pag nakita na may ganon, may presence, medyo matatakot na yung mga kawatan.
Yung oo. Yung visibility ano, police visibility, mm.
Samahan mo pa ng C C T V, tas meron
Oo.
Tapos tanod, oo, may tanod
pang task force. Oo.
Oo.
pa ay talaga naman, mm.
Ayun. Kasi mar- alam mo, marami dun sa pinost nating, kasi simple lang yun eh. Parang, parang t- ten to fourteen seconds lang yung ipinakita natin na tumatakbo yung kawatan.
Mm.
Maraming nagsasabi na nasaan yung mga nakabantay.
Oo.
Kasi kung nakikita na nilang
Mm.
Oo.
tumatakbo, dapat
Pero mm,
Wala.
alerted na sila nun eh.
ala o bakit merong
Oo, na bakit may
Oo.
gano'ng tumatakbo, mm.
tumatakbo. Tapos, uh, lalo na kung mer- kung um, caught in the act. Kasi yung parang yung naging insidente dun sa nanakawan nung ling Sabado, eh, bumibili, pagkayaring masalisihan, makuha yung cellphone, tumakbo ka agad yung, ano, yung mga kawatan.
Oo. So, parang
So,
Mhm.
kahina-hinala yung kilos, oo.
oo, sa makatwid, oo, pagka nakitang tumatakbo, kung merong nagbabantay doon, naharang sana
Oo, maalarma na sila.
Mm.
yon.
Mm.
Oh, ngayon, ang tanong, where are they?
Opo.
Mhm, oo.
<laughs> Kung, pero kasi tama naman din yung sinabi nung na-interview ni Ariel Leon ng mga task force na may mga oras na wala sila
Mm.
Mhm.
doon, nandito sila sa kabila.
Oo,
Mm.
So, possible din na, oo, ganon.
kumbaga hi hindi kakayanin na talagang yung buong area ay parang twenty-four seven makikita agad.
Talagang, oo. Anong tawag mo doon? Merong lookout. Ayun, kasi nabanggit din natin yun nung
Lookout, oo, mm.
Oo.
isang araw eh, yung merong lookout.
Sasabihin lang niyan ime ime-message lang, eh, oh, oh, wala dito, malinis dito, ganyan, mm.
Oh, dito kayo lumiko kasi walang, wala dito, oo. Ayun. Oo. Pero, alam mo, um, ewan ko dito lang yata sa Pilipinas, walang mga concerned citizens.
Mm. Na pagkang Puwedeng Mm.
Na talagang yung mga talagang merong talagang haharang. Ay, madalang kong makita yun. Meron naman akong nakikita. Pagka sa ibang bansa, pagka ganun na meron ng tumatakbo at alam na parang gumawa ng kalokohan, may haharang na dun eh.
Mm, pumipigil sa sa kanila, oo.
May pipigil na, oo. Dito sa atin, uh, inatake na dyan sa tabi, dead ma pa rin yung mga naglalakad.
Mm.
Alam mo yon?
Paano naman kasi alam mo ba sa kasaysayan naman kasi, <chuckles> biglang sa kasaysayan naman. Ano kasi 'yan 'pag tumulong noon, ah, yung halimbawa tumulong ka kinuha mo yung pasyente dinala mo sa ospital, ikaw ang iimbestigahan, ikaw paghihinalaan.
Ah, ikaw pa. Ah, talaga pa. Ah,
Kaya talagang meron ding mga gano'ng ano, ah, insidente tapos halimbawa, ah, hinarang hinarang mo siya, eh, hindi ka naman talaga equip para mangharang, oh,
oo. Kasi iba, scam pa. Ah. <laughs> Mm-mm.
Oo, ikaw pa nasaksak.
ayun, ikaw ang nasaksak parang gano'n,
Oo. Pwede sigurong
Oo.
mm.
ano, na ano, sila na yung magsuplong. Di ba pag nakita nilang tumatakbo, tumawag na kaagad sa pulis na, ah,
Mm. Oo, mag-ingay na rin sila, mag-ingay na rin sila ganyan,
Oo.
oo, tumawag kayo ng security, gano'n.
mm, para maalerto, oo.
O kaya tumawag na sa pulis kasi meron naman tayong ano eh, hotline eh.
Mm.
Oo.
Na, o merong, merong tumatakbo dito, ninakawan, para sana maano na.
Mm.
Ah, o, di nakikita ng mga tao na tumatakbo.
Mm.
O, di sasabihin kung saan pumunta.
Yung komosyon lang na yun, eh, agad masusundan na 'yan, mm.
O. Mm-hmm. Eh, ma, ma, kumbaga, eh, masusundan ba kung saan nagtago yung ano, magnanakaw para
Mm.
Mm.
mahuli.
Mm.
Ayun.
Yun lang. Pero sa wakas nga, no, after, kailan ba in-approve yung C C T V na yan?
Ayan. Mhm. Mm.
Pinasa yan, ma'am, hindi ko matandaan, October ba o December?
Last year siya, December ba?
Ay, Dis- November ba December? Kasi October, ni-refile yan eh.
Mm.
Ni-refile yan ng uh, L G U.
Mm. Mm.
Oo.
Tapos, finally na inaprubahan.
Uh, August, oo, August nung sinu- sinumite kasi ang supplemental budget number five, four at saka five, August yan. Dahil September three, hinihiring na yan at naghahanap pa ng mga detalye. Uh, kaugnay nung aktwa yung C C T V. Tapos nung October, last week I think ng October or third week, ay nag-refile ng bago.
Mhm. Mhm.
Ni-refile yung yung uh, budget kasi nga uh, ilang parte lang yung in-approve doon. Yung supplemental budget na yan, meron lang ilang inapproban, tas the rest ay uh, uh, dinisapprove.
Mhm. Mhm.
Ngayon, tapos uh, eventually, December ba? December na aprobahan? Mala, uh, most, oo, most likely December yon.
Mhm.
Oo, November to December.
Oo, dahil ano eh, naikabit na yung ibang ano eh, ano, ibang portion.
Oo, kasi December twenty-three nagsimula ng installation eh.
Mhm.
Uh, kinonfirm natin yan kay Miss Maya kasi December twenty-three, tumawag ako kanina uh, sa kanya. Uh, tinanong ko kung di, ngayong January lang ba kasi yung isa sa mga mata, uh, na-interview tindera ni Arya Lea ay sinabi na parang no, uh, parang nung isang araw daw lamang
Mhm. Meron.
Oo,
nagsimulang mag
Mm.
oo.
uh, uh, magkabit.
Mm. Kabit. Mm.
So kinumpirma natin para sigurado tayo kay Miss Maya, December twenty-three bago magpasko, nagsimula na silang maglagay.
Mm.
Mm.
At yung tapos na nga yung sa dry section, pero hindi pa siya operational kasi meron pang mga inaayos na mga kable-kable daw.
Mm.
Mm.
Oh, pero sisimulan na rin yung sa wet market.
Mm.
At uh, nabanggit niya na before matapos itong January twenty twenty-five ay mayayari na yung uh, installation ng C C T V at uh, hopefully ay operational na. Tapos nakuha din natin yung pangalan eh nung, uh, nung contractor. Ang pangalan ay Radiance Trader and Builders.
Mhm.
Mm-mm. So, pasok siya ron sa budget na eight hundred thousand na in-apply, na you know, pina, ni-request sa Sangguniang Bayan.
Mhm. Mm.
Oh, sa na seven hundred eighty-two thousand two hundred three. Um, at hopefully, hindi siya katulad, kasi meron yung mga C C T V natin dito sa Guimba, kung natatandaan mo, I don't know kung, uh, na hindi, wala nang <laughs> gumagawa.
Parang pixelated. Wala nang gumagana.
Di ba, Arya Lea, nung merong nadukot?
Nako. O, yun ang problema, no? Dapat pala, ano,
Tatandaan mo yon?
Oo.
Arya Lea, andyan ka pa
Oo, oo.
oo, yung maintenance
ba?
Nandito ako.
Merong batang, merong batang babae na hinina, hinihinalang nadukot or
pala.
Oo.
parang naglayas. Ta-
Mhm.
Naglayas.
Oo, pero hindi malaman kung saan pumunta kasi yung C C T V <laughs> alang
Walang
Lahat sira.
gumagana.
gumagana, hindi masundan, oo.
Yung sira, oo, yung nandito sa, yung command center dito sa,
Mm.
Sa command center.
muni- oo, sa Municipal E-Library.
O kaya pala dapat sinama sa budget yung ano, hindi lang dun sa pagbili, kundi yung maintenance.
Oo.
Ay, dapat kasama yun.
Dapat kasama sa budget 'yun.
Kasama dapat yun sa ano, kontrata sa ano.
Oo. Mm, sa buong ano 'no, oo, kung ilang taon 'yan.
Oo, kasi syempre, ah, oo, may may warranty yan.
Eh, kasi nga siyempre meron ding Oo, warranty.
Tapos merong replacement pag nagsira, nasira.
Mm.
Tapos kailangan continuous ang
Kaya lang meron kasing ano 'yan, eh, ah, is halimbawa ang warranty mo is one year lang, mga replacement mo seven days, yan parang cellphone, eh, 'no, seven days.
mm. Uh, uh, most likely magiging part yan ng M O O E ng L G U.
Mm.
Kasi yung actual na C C T V ay M O O E siya eh. So pagkakailangan ng pera, pambayad ng replacement o uh, maintenance or whatsoever or additional.
Mhm.
Pero alam mo parang ang konti nung forty-eight.
Mhm.
forty-eight cameras. Parang nakukontian ako dun.
Oh, forty-eight cam. Oo.
Uh,
Sa mga sulok-sulok, mm.
So kasama ng Army, ang may, may hindi ako natanong kay Maya Flores, yun bang uh, yun bang uh, monitor nila sa uh, sa public market, kasi doon sa taas niya ng opisina yung monitor, meron bang magbabantay doon twenty-four seven kaya na isang tao
ano yon? Mm-mm. Oo.
Mhm.
para mag-monitor?
Meron yun ah. Meron yun dapat kasi yun ang yun ang silbi ng security eh.
Oo. Oo.
Ng, ah, as it is, meron ng security.
Parang monitoring, oo.
Meron ng security umiikot sa palengke.
Mm. Tapos namo-monitor nila yung mga kahina-hinala.
Ah, oo, mula sa twenty-four seven meron na yan uh,
Mm.
Mm.
sa ilalim ng uh, L G U mismo, no?
Mm.
Uh, na empleyado.
Mahirap namang iba-backtrack na lang natin ano?
Hindi kailangan merong tao doon sa command center.
Oo, may tao, mm.
O kasi
Oh, kailangan meron silang radyo, yung yung nakatoka halimbawa, yung uh, yung task force nasa wet market, dapat siguro mayroon mayroon din silang red, uh, radyo kasi pag
oo. Mm.
Mhm.
na-monitor sa taas, mayroong nangyayari sa nakikita namin dito sa camera number eight, at
Mm, sa number.
Mm.
least makaka-back up ka agad.
Mm.
Correct, tama. Oo, itatawag na
Mm, at kabisado
Oo.
kaagad.
dapat ng ano, kabisado dapat ng mga
Oo.
Oo, kung saan.
nagroronda kung nasaan yung camera na yun.
Oo, kasi halimbawa C C T V number four.
Mm, dapat alam
Mm.
Oh, sa aisle, oo.
agad ng nagroronda yun.
Kasi nakita ko yung ano eh, yung mismong proposal.
Mm.
Uh, actually pwede natin ipakita yun. Pero kasi um, binalikan ko yung ay ay kay Santiago ba yun?
Hmm.
Ay baka pareho lang din yun. Baka most likely, oo.
Hmm.
Ay, ganun ba? Yung galing sa ano?
Mm.
Ay, yung pinicturan ko na yun, hindi kay Santiago yun. Galing sa Sangguniang Bayan yun eh. Ay, talaga ba?
Hmm, mm.
Oh, sige. Anyway, most likely pareho lang yun kasi si Miss Maya ang nagbigay nun eh. Nung detalye na yun.
Hmm, mm.
Sa, kung natatandaan ng mga tagapakinig natin, um, sila yung, sa, according sa Sangguni, Sangguniang Bayan, sila na mismo yung humingi ng specs. Oo, na sinasabi nilang supposedly ay ibibigay dapat ng L G U.
Mm.
Ayun.
Mm.
Anyway, so Oo. Anyway, so good thing.
So, so subaybayan natin, no?
<chuckles> Good news yan, oo.
Good thing at meron ng ano, C C T V.
At, ah, oo.
Subaybayan natin kung paano, gaano ka-effective naman ang C C T V na yan para ma-, para maiwasan, mabawasan, o mahuli ang mga
Yes. Mm.
Magnanakaw.
mangungulimbat o mga magnanakaw.
Oo. Natutuwa na nakita ko nga eh, may kinatuwa nung iba na nung mga na-interview na talagang malaking bagay.
Mm. Buti naman meron ng uh, malaking bagay.
Malaking bagay talaga sa security ang C C T V.
Mm.
Oo.
Oo.
At syempre, kahit na may C C T V tayo, yung ating mga ano dyan, tindera, eh, kailangan mag-ingat din.
Mm. Sig- oo.
At safety.
Siguraduhin pa rin na safe, oo.
Oo, at safe ang inyong mga gamit.
Yes. Mm. Wag basta ba kahit may C C T V, wag basta-basta maglalapag ng bag.
Mm. Mm. Bag, cellphone.
Ah, kung sa isang lugar, oo, para kasi ang bilis ng salisi eh, di ba?
Mm.
Oo, yung nangyari kay Ma'am,
Mm.
Yung konti lang na halimbawa bumibili, may kunwari
ano pangalan? Christy?
Oh, Manang Christy.
bumibili, ano, pero mm.
Si Manang Christy, binaba lang daw niya saglit sa mismong pwesto niya yung bag.
Mm.
Oo.
Ah, uh, nakita daw nung katabi niya.
Dumaan sa pinto. Mm.
Nakita nung katabi niyang tindera na naisukbit na, na naisukbit na.
Nakuha na agad.
Bakit kaya hindi man lang hinabol?
Mm. Mm.
<laughs> Oo, oo.
O kaya nagsisigaw, ay, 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 ganyan eh, no? Mm.
Oo.
Yung mga concerned citizen dapat tulong-tulong din.
Yung meron din sanang mga concerned citizens, oo, na na para kasi para sa kapakanan din nila yun eh.
Mm.
Once na nahuli yun, eh, uh, irereklamo nila, mababawasan na yung kawatan dyan sa ano.
Mm. Wala na, mababawasan. Mm. Mm.
Mm.
Hmm.
Yan. So, okay na?
Oo.
Okay na tayo?
Anyway.
So sana nga, sana nga uh, may mahuli na kahit isa kasi tutulong na daw ang kapulisan dahil sabi ni Hepe Kalawad, galit siya sa magnanakaw, so kailangan mahuli.
Mm. Mm.
Mm-mm. Oh, galit tayo lahat sa magnanakaw.
Ayan.
Char!
Yes.
Yes.
<laughs> Ayun.
Mm.
Sige, maraming salamat, Arya Lea.
Sige, okay na.